Hello guys! Welcome back to my vlog. Wala, naka-white ulit ang gawa dad. <laughs> So it's a Monday today guys, and ngayon na nga yung schedule ni Daddy na magpa-endoscopy and hearing test.
Mm.
So sa hearing test, we need to be early because hindi siya masasali dun sa procedure ni Doki because wala siyang hearing test doon. So pupunta kami sa may Puente, then along lang din dun sa ano namin, sa Chong Hua. Um, maaga kaming umalis guys, uh, seven twenty-seven pa, para pagdating namin doon, mauna ka agad kami. Hindi, hindi pa namin alam guys kung ano yung magiging procedure, but based sa nakikita ko sa <laughs> sa sa mga bata na hini-hearing test, may may pinapasok dito na parang ano, pinapakinggan, parang may noise na ano, tapos they can detect whether you can hear it or not. So yun ang gagawin kay Daddy. Dalawa, hearing test tsaka endoscopy. So nas, as nasabi ko na, meron na kaming, ayan, L O A or procedure L O A from our H M O, IntelliCare. Thank you, IntelliCare. Na covered siya sa ano namin, sa insurance namin ni Daddy, sa ni Kian. Kasi dependents ko sila, di ba? So whatever I'm getting pala, they will also be getting the same uh, coverage. So alam niyo naman guys, sa panahon ngayon, hindi natin alam kung kailan tayo magkakasakit, ano, so mas mainam talaga or mas it's better to have a protection, a health protection. So hindi ko binasa yung buko guys, pero nag-half bath lang ako. Ewan ko kay Daddy, naligo ka?
Up, but
Half bath din si Daddy. Kasi kahapon naligo na, binasa ko na yung buko guys, kasi nga, di ba, ayoko nga siyang i- i-abuse yung buhok ko. Gusto ko meron pa rin siyang natural oil. So, pareho pa kami naka-white. <laughs> And I'm using my Charles and Keith. Thank you ulit kay Ken Pai. Matagal tong na-store pero hindi talaga siya na-worn out. Hindi siya nag-deteriorate because meron siyang parang ganito guys ba. Hindi ko talaga siya to inaalis sa bag. Because I think this works. Ito ba, mga ganito. Oh, silica gel. Yan. Marami ito dito oh. Parang dalawa. Oh, dalawa. So nilalagay ko lang siya dyan sa loob guys para hindi siya mag-moist. And kina-cover ko talaga siya ng dust bag niya. Kaya na-maintain niya yung uh, quality ng bag. Ayan. Maliit lang to siya na bag guys. Parang ano lang to, small. Small? Yeah, small to. Kaya minsan hindi ko siya nagagamit kasi nga napakaliit niya. Eh, kaso ngayon, um, okay naman, nagkasya naman lahat. And nilipat ko na pala yung aking charger holder guys, o yung lagayan ko ng mga chargers ko because ginamit, pinagamit ko kay Kian yung bench ko na blue.
Nalalagayan for his pencil case. Kaya gusto, gusto niya ng may pencil case. So eto, nilagay ko dito yung AirPods ko, pati yung mga chargers ko. Hindi ko nadala yung earphones ko in case maglobat to. Meron kasi akong earphones. Pero hindi ko naman magagamit yan ngayon kasi nga pupunta naman kami sa city. So yun lang muna ang aking vlog for today. Si Kia na kanina pa yun uh, nagpunta ng school, hinatid ni Daddy. Ay naka-uniform na yung bata. Nakakatuwa lang kasi yung yung pants niya guys, as in parang skinny. Skinny style yung ano niya. <laughs> Kasi walang magkasya sa kanya guys na malalaking size because his waistline is I guess ano lang yata twenty-two for his age. Eh, ang liit-liit kasi ng anak ko guys, kaya kinailangan ko magpunta dun sa medyo yung parang teenager lang ba na ano. So anyway, kung, kung masyado na yung maiksi sa kanya, bibili na naman ako ng bago. Kasi kailangan pa naman niya ng isa pa. Kasi kailangan dalawa yung ano niya eh, yung kanyang pants. So yun ang ganap namin. Andito pa kami sa may labasan ng Dumlog guys. Hindi pa kami nakakalabas ng Dumlog kasi medyo traffic na. Kasi nga, first day of school pala ngayon ng public school. So kaya marami ng tao, marami ng estudyante sa ano. So sabi ko kay Kian, mamaya, pag uh, ano niya, pagkalabas niya, ingatan niya yung mga gamit niya kasi marami na talagang pasahero, marami ng mga estudyante na kakas- kasabayan niya na uuwi. Anyway, tatlo naman sila, sina Clark and Sean. So, kampante lang din ako guys na meron talaga siya makakasama. And may payong naman siya. In case na umulan, at least makakatawid talaga siya guys papuntang terminal. Sila din Clark, meron din pala silang dala-dalang payong. <laughs> Si mainam yun guys, para protection din sa ulan. Diba? So, mamaya uli guys, magva-vlog ako pagdating namin sa city. So guys, naglakad na lang kami guys kasi na lumagpas si Daddy. Dito pala na banda. Doon, doon kami nakapark. Oh, ang layo. Buti na lang, uh, hindi pa mainit. At least, lakad-lakad na lang muna kami. Kamali kasi si Daddy guys. So dito pala yung hearing test. Yan. Dito kami sa may bandang, ano bang tawag dito?
Osmeña Boulevard? Ewan ko. Unsay tawag diri nga road, Dad?
Hmm?
Unsay tawag diri nga road?
Ambot siya nga ani.
Ambot ko na unsay ngan ang Lorente.
Murag Lorente siguro.
Lorente Road. Dito kami usually kumakain dati, guys, nung Nozomi pa ako. Nozomi Global.
Ah,
Yan, wala pang tao masyado. Kasi maaga pa, guys, uh, eight o'clock pa yata. Guys, nine fifteen pa mag-open yung hearing test na E N T. Diyos mio, Marimar. Alas otso pa lang. <laughs> So, standby muna kami ni Daddy, guys. Dito sa may Boss Coffee dito. Or tingnan namin kung saan kami makakatambay. Dito kami sa may tapat ng Cebu Doctors Hospital. So, dito na kami sa Boss Coffee muna, guys. Kasi ano pa, nine ten pa. Or nine fifteen pa yun mag-open ng E N T. So, yan yung Cebu Doc. Yung Mercury. And then dito yung Boss Coffee. Ayan. Tambay-tambay muna kami ni Daddy. So guys, nag-order na lang ako ng breakfast meal nila sa Boss. Isang bacon meal and at saka isang corned beef. Corned beef kay Daddy, bacon sa akin. So naka-white ako guys kasi mainit ang panahon ngayon. So mamaya, pagkatapos namin dito, ano, maglalakad lang kami, pabalik doon. Konti pa lang yung tao. Ano. Malaki kasi yung area dito sa Boss Coffee, guys. Dapat ang ilang meal na natatoy coffee, no? Pero kumain na biya ako sa bahay, pero konti lang. So, it's heavy na to. After namin sa ano guys, baka mag-grocery kami kasi wala na kaming bigas. Wala kaming eggs. Naghahanap yung bata ng eggs kanina. Wala kaming eggs. So we need to buy eggs mamaya. So ito na guys, ang breakfast nila. They have toasted bread, uh, toasted uh, bread, and then sunny side up bacon. My daddy is having corned beef, sunny side up, and toasted bread. Kain tayo.
Done eating, guys. So, C R lang muna si Daddy and we're gonna go na. I'm using na pala the E B, the Ever Bilena na lipstick, guys, your lippy. Ang shade na ginamit ko is ito. Itong parang pinkish. Hindi to pinkish, parang siyang brownish. Brown na red, red brown. Sa camera. Pero dito parang siyang pink. Or peach, parang ganun. Yun. Gusto ko siya. Madali lang siyang mabura din. Uh, pero hindi siya trans, trans-proof. Hindi. Tignan nyo ha. Oh, hindi. Hindi siya trans-proof. Sige lang. Unlike sa Maybelline ba na hindi, uh, transfer proof talaga. Ito hindi. Alright. So, by nine ten, lalakad, maglalakad na kami ni Daddy pabalik doon sa E N T na hearing test. And then afterwards, lalakad ulit kami dito sa parking para diretso na kami sa Chong Hua Medical Arts. Then, papaschedule na, ano, nag, nag-message na ako kanina kay Ma'am Ruby, secretary ni Doctor Arthur, na today na kami magpapa-endoscopy, guys. So, sana matapos na to ngayon para hindi na kami babalik bukas. Kasi madali lang naman, uh, makukuha daw diretso yung resulta, sabi ni Doki. So, shades na ako. Ayan. I'm just using my Parfois. Parfois pala to, guys. Parfois na shades. Dali lang. Yan. Ganda naman dito. Palighting. Natural light lang to, guys. O, labas na kami ng Bo's Coffee. Ata da, dirita? Oh. So, alis muna kami, guys. So, we're here na, guys, sa N, uh, E N T Hearing Center. So, tamang-tama kami yung first.
Naghuwat lagi na siya sa kuan para maka
Guys, umalis ako. <laughs> Kasi meron parang, pwede pa na i-cover ng insurance yung hearing test na seven hundred, guys. So, walking distance na naman yung Ab-, Aventus or IntelliCare office. Han, uh, hingi na lang ako ng ano, L O A for that. Para wala talaga kaming mababayaran ni Daddey. Lapit na ang pagkaliko ko nito. Ano na, Cybergate na. So, I'll be right back. So guys, naisipan ko, since H M O outpatient L O A naman to, dito na lang ako sa Chong Hua uli. Hindi na ako nagpunta ng Cybergate. Kasi they issue is, uh, L O A din naman. Andito na ako guys sa Cybergate kasi wala pala, hindi sila nagka-cover doon sa Chong Hua for, uh, hearing test. Ay, alas diyes pa guys. Anong oras pa? Oh my God. Maghintay pa muna ako. Guys, pinagpapawisan na ako. Exercise pa more. Biro mo, ang, ang layo ng nilakad ko. Pero okay lang yan. Basta gumaling lang si Daddy. Sakripisyo na lang muna ako guys. Kasi nagpaalam na naman ako sa boss ko na mag-out nga ako today. So, okay lang. Ay, ko. Di ko alam, alas diyes pala to. Kala ko makakapasok ka kahit nasa clinic yung ano mo. Hindi pala. Ay, i-ready ko pala yung mask ko. Kasi hindi ka makakapasok sa, sa, ano, sa Aventus pag wala kang mask. Itong luma kong mask na lang ang gagamitin ko. Kaya Daddy, hintay ka muna dyan ha. Process ko muna tong L O A mo. Sayang din kasi guys, seven hundred ang hearing test. Ang laking ano nun, tipid nun. Diba? Ako muna to. Itabi ko muna tong, ah, para sa procedure niya. Tapos, ito lang muna. Ayan, I'm ready. Ha? Wala dyan, Noy. Wala dyan. Meron palang daanan dito sa likod, <laughs> guys. Sus, hintay pa ako ng hintay doon. Sa front, meron pala dito. So, dumaan ako sa gilid and then nag-elevator papuntang Aventus. So, I'm here na sa Aventus, guys. Linyahan na naman, <laughs> pila na naman, guys. Para pagkuha lang ng L O A. Meron pang nakauna sa akin, mga lima. Pero madali lang naman yung L O A, guys. Ay, hinihingal ako. Wala na yung lipstick ko.
Guys, ang pula-pula ko guys. Nilakad ko ba naman ang layo <laughs> para lang kumuha ng L O A for the hearing test ni Daddy. So, andito na kami sa Chong Hua. We tried going to Cebu Doc guys, pero hindi available yung mga doctors doon. So, dito na lang kami talaga. May copay kasi dito guys, na five hundred. So, bahala na lang guys. And meron na yung hearing test ni Daddy. Uh, lumabas na yung resulta. Uh, Doctor Arthur D. Arthur D ba? Uh. Lumabas na guys, and meron talaga siyang hearing loss si Daddy. Dito na kami guys. Ayan si Daddy guys. Andito na kami sa clinic. Dito na yung result niya. So, he has hearing loss na talaga. Yun ang sabi sa result. So, we're gonna confirm with doctor kung ano ba, ano bang magiging remedy. Kung may remedy pa ba. Kasi he's gonna undergo endoscopy pa rin. Kasi nakahingi na kami ng L O A for the endoscopy. Yan ay kung itutuloy ni doctor. So, we'll see. Done eating guys. Sus, nabula jud ko guys. Oh, umitim na talaga ako. Ang init kasi kanina guys. Naglakad lang ako from from Aventus to Fuente. Sus, imagine niyo ang, ang tirik ng araw. Pero okay lang yan. Madadala lang yan sa kotse. So, tapos na kami kumain ni Daddy. And we're gonna go to my in-laws place para kunin yung pangbili ng nasal spray para kay Daddy. So, final diagnosis ng doctor guys is hindi siya deaf. Yay! At least. Kasi kung deaf ka talaga guys, kailangan mo na ng med cert, kailangan mo mag-apply ng P W D, kasi magiging disabled ka na niyan. Partly disabled ang tawag niyan. So, good thing kay Daddy, nakakarinig siya guys. <clears throat> It's just that meron nakabara sa nasal niya, kaya kinailangan ni Doc Doki na ng nasal spray. So, yun ang bibili namin. And that nasal spray will be sprayed to his uh, ilong. Dalawang puff each every morning lang. So, hanggang next month. So, August, babalik kami dito kay Doki <coughs> for a follow-up check-up. So, yun ang magiging ganap. So, after this, after namin kinamamili, bibili kami ng gamot, and ano kami, uh, mag-grocery kami sa Puregold, and then uwi na. Baka hindi na ako makapasok sa work, bukas na lang talaga guys, kasi uh, kulang na sa oras, alas kwatro yung off ko today. Anyway, andun naman yung uh, kapartner ko. And then by five o'clock or six na lang, six o'clock ko papupuntahin yung magpaparetouch ako ng aking Uh, pilik mata guys kasi mas gusto ko talaga yung ganito. Sus, yung aking, ang yung aking ano oh, naglagay ako kanina na concealer na wala na. Alright, so I'll end my vlog na guys. Hindi na ako magba-vlog doon sa in-laws ko kasi wala na namang ganap. Yun lang naman yung ganap ko for today. And we'll see you guys again. Ayan na yung aking mister. Say bye-bye, oy.
Bye-bye.
Yeah, so we're happy guys na hindi talaga siya deaf. So we're gonna see you again on our next vlog.
Kadungog, kadungog ano.
Hmm. Kadungog ra siya guys. Hindi siya deaf. Sa, yan nga sinasabi ko sa kanya.
Usay, usay nga na eh, kanang
Ingko dad, hindi ka bungol. Hindi ka lang makaklaro. Yun. Iba kasing dalawang, dalawang, dalawa yun guys.
para kung para alam mo yung mga pati kag na akong madungog, gwapo jud ko. <clears throat> Bye-bye.
Alright, so bye-bye na sa kanila, dad. Maraming salamat po. Ingat kayo parati guys dahil love kayo ng Panginoon. Mwah! Babush!